Lutuan na naman, dinner time. Basta ang masasabi ko lang po, hindi kami mahilig sa chicken. Hindi kami mahilig dito sa chicken. Kahit nag-chicken na kami kagabi, chicken ulit ngayon. Yan, chicken. Chicken ulit. Hindi po kami mahilig sa chicken dito. Kahit ulam namin kagabi, chicken. Aba. Chicken kagabi, chicken ngayon ulit. No problem. Ang mahalaga, may pagkain. Bibigyan ko po kayong tips para makatipid naman sa amo nyo. Kasi dito sa Hong Kong, yung mga amo natin mahilig kumain ng, mahilig sa soup. Tama po ba? Alam mo po ba dito sa amin, pagka nagluluto ako ng chicken, tinatanggalan ko siya ng laman, tapos tinitira ko yung mga ganito, mga pakpak. Ayan, katulad nito, oh, tatanggalin mo siya yung laman. Tapos, ang gagawin ko, ginagawa kong soup. Kunyari, bibili ako ng papaya. Tapos, ito ilalagay ko. Yung mga ganito. Tatanggalan ko siya ng laman. Se-separate ko yung mga buto. Yun ang gagawin ko ngayong soup. Pati itong mga ganitong paa. 'Di ba? Nakatipid na si amo mo. Yun lang po, na-share ko lang. Share ko lang po ito, tips lang to. Ano to, turo ni amo ko para makatipid kasi mahal ang bilihin dito sa Hong Kong. Mahal manirahan dito sa Hong Kong. Ito, ginagawa ko. Pagka ang ulam namin ay manok, mga ganitong manok. Kasi dito sa Hong Kong mahilig sila sa soup. Yung dinidebone ko siya, tinatanggal ko yung laman. Sineseparate ko yung mga buto ng manok. Katulad nito, yung paa. Tapos yung pakpak. Ayan, sineseparate ko yan. Ginagawa ko siyang soup. Ang ginagawa ko, bibili ako ng papaya. Tinola. Diba? Pampalasa lang naman yun eh. Yun, para makatipid kay amo. Yun lang po, tips ko lang. Para doon sa mga low budget talaga na ano, na bigay ni amo na allowance. Ito pinaka the best. Debone mo siya. Ayan yung sinampay ko. Tanggalin ko na. Kasi, ewan ko, parang uulan.